May isa pa nga.
Oh, sino?
Ay, sino po?
Sino?
Sino kikilalanin ni Kathryn?
Hindi ko lang, ikaw, tanungin mo na, okay lang ba sa'yong tumanggap ng bisita?
Okay lang ba?
Ayos lang naman po.
Okay lang naman. She's, she's in a good place now.
Ah, nanginginig si Kathryn, nanginginig
Yeah.
Oo.
siya.
Only if you're comfortable. Kung hindi naman.
Kung hindi, okay lang naman.
Hindi, okay lang po. Sige po. Sino po ba yung bisita natin na yan?
Oh, she's in a good place. Eto na nga.
Hmm, tawagin natin.
Oh!
Uh,
Daniel Padilla!
Ay!
Nasa'yo na ang lahat.
hey, let's go!
Minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat.
Parang kinakabahan ka. Ba't ang lalim ng buntong hininga mo?
Oo nga. Ngayon lang ba kayo nagkita?
Yeah, it's been a year.
Oh.
Oh.
Wow, oo nga naman, oh.
It's been a long and winding journey.
Yes.
Ang lalim.
Ang kapal pala ng buhok ni D J.
Oo, oo, oo. Yung hininga mong malalim, para, saan galing yun? Sa, ano yun?
Oo.
Kaba? An, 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 saan, anong emosyon yun?
Galak, tuwa.
Marami siya, meme eh. Dahil syempre, eleven years is not a joke. Kaya mak- makaharap mo ulit si
Oo.
Si Kathryn, tanungin natin si Kathryn kung anong reaction mo nagkita kayo ni Daniel.
si Kathryn.
Um, syempre, masaya po ako nakita ko po siya ulit dahil um, masaya na rin po kami sa kanya-kanya naming buhay.
Tama naman. Yun naman
Yes.
Ah, totoo
Masaya si
importante.
naman.
Kathryn, busy si Kathryn, si Daniel, okay din naman si
Busy. Oo. May
Busy din.
Daniel.
mga kanya-kanya silang ginagawang
Oo.
Oo.
project kasi din.
Oh, at for sure, masaya naman kayo para sa isa't isa.
Mm. Oo naman.
Of course, of
Oo.
Oo naman po.
course.
Yes.
Hmm, may space talaga,
Bakit
Oo, may space
no?
nga ba may space sa gitna?
eh. Kasi ganyan si David. Baka pag tinawag siya, wala sa pesto.
Dito si David eh. So, fan si David ng KathNiel.
Oo, KathNiel, yes.
Oo, ng KathNiel.
Nakikita niyang dalawa. 'Di
Oo.
Correct.
ba?
Masaya siyang makita kayo together.
Mm-mm.
So, kung merong isang sentence lang na gusto niyong
After a long time.
Yeah.
sabihin sa isa't isa, ano yon? Ikaw muna, D J.
Hello, love. Goodbye.
Ay, ay, prinomote yung pelikula.
Ay, nag-promote.
Oo.
Oo, to, oh,
Sumuporta.
Ikaw naman, anong sasabihin mo?
ikaw.
Um, masaya ako para sa'yo.
Ay, nag-promote. May pelikula ba?
May wala, wala, wala.
Wala, wala ganun pelikula.
Walang ganun.
Walang ganon?
Wala.
Wala, wala.
Okay, okay, okay.
Hindi nag-promote eh.
Okay.
Magkakaroon pa lang
Wala pa lang.
Magkakaroon.
dahil, dahil doon.
Malay mo, magkaroon.
Sinusulat pa lang, oo.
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 Anong title ulit? Oh?
Masaya ako para
Masaya ako para sa para sa'yo.
Masaya ako para sa iyo. Oh, pwede rin title yun.
Mm.
Uy, pwede nga rin yun, ano?
Masaya ako para sa'yo.
Masaya ako para sa iyo. Masaya kami na nakikita kayong dalawa na masaya para sa sarili-sarili ng ninyong buhay.
Yeah.
Mag-iingat kayong dalawa.
Tama, tama.
Thank you.
Thank you, Meme.
Mahal namin kayo pareho.
Thank you po. Salamat.
Yes.
Salamat sa madlang people.
Balik ulit kayo dito sa Showtime.
Oo naman.
Pero sa ngayon, i-enjoy mo muna si David
David.
Oo.
Licauco doon, ha?
Pero alam mo, baka one
Tol, palit.
Oh, puntahan mo, puntahan mo muna siya doon.
day, no?
Okay.
Okay.
Naghihintay na si David sa'yo.
Yeah.
Ayan.
Ayan, masaya na si David.
Oh. David,
Yes.
pakiayos yung aircon doon sa kabila.
Hindi siya dito naga...
<laughs> Di siya
Hindi na technician.
Ay,
technician!
Hindi siya yung David na ano.
Bisita natin yan eh.
okay.
Ayan, thank you so much. Grabe, iba ang saya namin today. Ito na nga, alamin naman natin ang hatol ng madla kay contestant number three mula kina Ryan and Ion.
Thank you, Kimi!
Thank you, Kimi! Tanungin natin Madlang People! Madlang People! Kaloka o kaloka like?
Kaloka or kaloka-like?
Ay, halo-halo, may kaloka!
Eto, dito tayo, baby boy. Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Ay.
Dito. Dito tayo, dito tayo.
Oh, dito tayo, dito tayo. Dito, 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 dito.
Ay, dyan na lang tayo, dyan na lang tayo.
Sa... Ay, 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 ay.
Sige, akyat ka, akyat ka. Yan.
Ah.
Ka, yan. Ano pangalan mo?
J R po from Meycauayan, Bulacan.
Ah, may kawayan.
Ah.
Na, na parang...
Hello po, Meme. Kaloka-like po.
Yes, kaloka-like ang napili mo.
Kaloka-like. Bakit kaloka-like?
Bakit ka?
Ah, yung makeup, yung hair, yung mukha. Si Kathryn kasi kahit simple yung ganyan yung makeup, hindi nakakasawa yung ganda niya.
Ah.
Ganyan, kaloka-like.
Ah.
Pakisabi yung pangalan ng mga artistang nakakasawa yung ganda. Sino-sino yun?
Sino?
Grabe ka din sa amin. Ang sakit mo magsalita eh.
Wala kang sinabi.
Parang ako yung, parang ako yung pinaringgan eh.
Na personal.
Pa, umay, umay na umay ka na ba?
Ikaw yun. Meron ba ganun? Meron ba ganun?
Joke niya lang yun, ma. Joke lang.
Wala po, wala po.
Ah, wala.
Joke lang.
Nagjo-joke lang daw, nagjo-joke lang, nagjo-joke lang.
Kala.
Ayan.
Yung sa grupo nyo daw, parang ikaw daw, Kathryn Bernardo.
Oo, sa... Siya daw ang Kathryn Bernardo ng grupo
Sa grupo
Oh, wow.
nila.
nila.
Joke din.
Guys, nagjo-joke din siya. Pag ako na walang trabaho rin, ang dami yung joker.
Dami joker.
Sa ano niya, sa talent niya, anong masasabi mo? Sa ginawa niyang talent?
Ang galing naman po yung talent niya, kuha-kuha niya yung spiel tsaka yung emotion po.
Ah.
Ah, we acting.
Importante kasi yung emotion eh, nakaka-connect siya sa tao.
Ay, ikaw.